Sahod ngayon dito sa South Korea, yung minimum is, ang bawal lang daw dito is yung hindi nila ina-allow yun dito. So, gaano katagal bago makaalis? So, meron bang required na height or weight? Magkano yung posibleng magagastos mo sa pag-a-apply? Pinaka-priority talaga dito is, ang age limit dito is, yung exam is ginaganap na sa, meron siyang scar sa lungs. So, hi guys! Welcome ulit sa channel na ito at sa video na ito, sasagutin ko yung mga tanong nyo dun sa comment section sa mga video ko na napapanood nyo. Hindi ko talaga kayang sagutan lahat yon dahil sobrang busy talaga dito sa work at may iba din akong mga pinagkakaabalahan dito. Naging busy din ako sa church namin kaya ayun, hindi ko naisabay yung pagko-content ko or pagre-reply ng mga comment nyo dun sa mga videos. So, ito na yung pagkakataon ko para sagutin yung mga tanong nyo at sana makatulong ulit itong video na ito sa inyo. So, pinili ko na lang yung mga mahalagang tanong. Kung ikaw na nanonood ngayon is bago pa lang dito sa channel na ito, ay maaaring masagot na rin yung mga katanungan mo kung nagbabalak kang mag-apply dito sa South Korea or magbabalak ka palang mag-aral ng Korean language. So, kung bago ka pa lang dito sa channel na ito, papakilala muna ako. Ako nga pala si Al Dauz, isang EPS worker dito sa South Korea. At awa ng Diyos, mahigit 3 taon na ako dito. Malapit na rin matapos yung unang kontrata. Itong channel na ito is tumutulong ako sa mga EPS aspirant o mga nagbabalak pa lang mag-apply dito sa South Korea. Nag-i-encourage ako sa mga kababayan natin na sumubok din mag-apply dito sa South Korea dahil napakagandang opportunity talaga kapag nakapunta ka rin dito sa South Korea para magtrabaho. So, ang unang sasagutin natin is yung mga yung may concern about sa pag-apply dito sa South Korea, yung mga magsisimula pa lang o magbabalak pa lang mag-apply. So, unahin na natin yung mga karaniwang tanong. Magkano nga ba yung kasalukuyang sahod dito sa South Korea? So, ngayon guys, ang sahod ngayon dito sa South Korea, yung minimum is 2,096,000 won. So, nagre-range yun sa 80,000 to 85,000 pesos. So, yun, malaki-laki na rin yun guys kahit walang overtime. Malaking ano na rin yun, malaking halaga na rin yun compare dyan sa Pilipinas, diba? Pero pa kung mag-overtime kayo, so mas malaki pa yung sasahurin nyo. So, ito pa, pwede ba yung may tato? Ayun. So guys, nakikita nyo naman may tato ako. Tsaka meron din akong tato sa likod. So, sabi nila ang bawal lang daw dito is yung dragon. Kapag may tato kang dragon at nakita daw yun, baka daw hindi ka ma-hire. Pero okay lang yung may tato, no? Sabi nila wag lang daw dragon. Parang ano daw kasi, parang Bad luck daw yun sa kanila. So, gaano katagal bago makaalis? So guys, ito yung mga ano, no, paulit-ulit na nagtatanong dun sa mga videos ko. Yung mga nagsisimula pa lang. So sasabihin ko sa inyo guys, hindi natin masasabi kung gaano katagal. Yung iba kasi merong mabilis, merong matagal. Pero ang karaniwan guys, sabihin na natin nagre-range yan ng 6 to 1 year bago ka makaalis. Depende kasi sa HRDK yan, depende sa Korea, sa pangangailangan nila ng mga trabador o empleyado dito. So basta ano lang guys, pag nag-apply kayo dito sa South Korea, at tsatsagain nyo lang, no? Kasi mahabang proseso talaga yung ano dito pag-apply. Kailangan yung magtiis, kailangan yung maghintay ng mga results. So ganun lang. Kasi ako, ang tutusin lang, halos 2 years akong nag-apply dito sa South Korea. Nung una, nawawalan na rin ako ng pag-asa kasi nag-apply na rin ako ng Taiwan nun eh. Pero buti na lang, bago ako magtuloy dun sa Taiwan, bigla akong nagkaroon ng employer nun. So ayun, napunta na ako dito sa South Korea. Awa ng Diyos. So meron bang required na height or weight sa pag-apply dito sa South Korea? So guys, kahit ano pa yung height mo, ano pa yung timbang mo, okay ka dito. Basta ano lang, kaya fit to work guys. Kahit medyo may kaliitan ka or sobrang tangkad mo, sobrang payat mo, okay lang yan guys. Oo nga, payat din, no? Diba? Okay naman. Basta kaya mong magtrabaho, fit to work. Karaniwan kasi dito guys, yung mga trabaho mabibigat talaga. Magkano yung posibleng magagastos mo sa pag-a-apply? So, sinabi ko na ito sa pinakaunang video ko guys. Umabot yan ng 80,000 to 100,000 pesos. So, hindi naman yan biglaan guys, no? Kasama na yan pati sa pag-aaral nyo, yung gastos nyo sa pagpunta nyo sa Manila, yung pagpaprocess nyo ng mga documents, yung mga papers nyo, ganyan. So, lahat na yon, wala kasing placement fee pag nag-apply dito sa South Korea. Kasi government to government process. No guys, ang babayaran nyo lang is yung plane ticket. So, yun, kunti lang naman yung babayaran nyo doon. Mapapagastos lang talaga pagka pagpo-process nyo ng mga requirements doon. Medyo magastos sa medical, mga ganun. Sino ang mga priority na hinahire? So, karaniwan dito guys kasi mabibigat yung trabaho, dangerous, di ba, risky, madumi, ganyan. So, ang pinaka-priority talaga dito is lalaki. So, sabi nga nila madalang daw yung babae na ma-hire. Sobrang tagal bago ma-hire. Hindi ko naman dinidiscourage yung mga nag-a-apply na babae. Pero marami pa rin namang nakakapunta dito. Yun nga lang, mas mahaba yung paghihintay kasi nga mas kailangan nila dito yung mga lalaki. So marami pa rin namang nakakapunta dito na babae. So tiyagaan lang talaga sa paghihintay, no? So ano ba yung age limit kapag mag-apply ka dito sa South Korea? So guys, ang age limit dito is 38. No, 38 years old. Bibigay naman kasi yon pagka naglalabas na ng guidelines ang DMW. Makikita nyo naman doon. May year pa yun eh. Doon nyo na lahat makikita. Yung kapag ka naka-follow kayo doon sa page ng DMW, ipopost naman nila yung guidelines pagka nag-a-apply kayo ng trabaho dito sa South Korea. So next, saan madalas ginaganap yung exam? So ngayon, nabalitaan ko guys, yung exam is ginaganap na sa DMW, sa mismong DMW building. Dati kasi kami sa mga universities, kami nag-exam kami sa Pampanga, sa DHVSU kung alam niyo yun. So ngayon, dun na lahat daw sa DMW, PBT or CBT. So ito pa yung isang mahalagang malaman nyo guys, no? Marami kasing nakukonfuse dito eh. May agency ba sa pag-apply ng trabaho dyan sa Korea? So guys, kung gusto nyo ng safe at maiwasan nyo yung scam, sa DMW lang talaga. Walang agency guys. Kapag may nagpapakilala na agency na nag-hire daw sila papunta dito sa South Korea, mas maganda siguro kung suriin nyo munang mabuti, no? Pero kung gusto nyo ng talagang safe, sa DMW na lang kayo mag-apply. Pwede namang online. Di nyo naman kailangan pumunta sa DMW para makapag-apply kasi meron namang website. Gagawa lang kayo ng ERIK account nyo. Tapos kapag nakagawa na kayo, yun na kasi yung parang magiging ano nyo, resume. So kapag nakagawa na kayo ng ERIK account nyo, pwede na kayong mag-aral ng Korean language. Tapos hintayin nyo na lang yung post ng DMW kung kailan magkakaroon ng exam. Tapos mag-exam na kayo kung kaya nyo na, di ba? So ito namang susunod is yung mga ano, may mga problema sa health. Yung iba kasi nagtatanong doon sa video ko na kung paano kung may scar daw sila sa lungs. So guys, sa experience ko kasi yung kasabay namin dati na nagpa-medical, meron siyang scar sa lungs. So bumagsak siya. So doon na lang ako magbe-base, no. Pag may scar ka sa lungs, medyo alanganin ka sigurong makakaalis nun, no. Kasi naka-encounter na ako ng ganun. Yung kasama namin dati, meron siyang scar sa lungs. So na-disappoint lang siya na nanghinayang siya sa pagod niya sa pag-apply. So mas mabuti siguro guys, bago kayo mag-apply, magpagaling muna kayo kung meron kayong mga sakit na alam niyo makaka-apekto sa pag-apply niyo dito sa South Korea, no. Ganun din guys, yung ano, halimbawa, putol yung daliri, kulang yung daliri nyo, ganyan. So susunod, paano kung malabo yung mata? So dito guys, okay lang kung malabo yung mata nyo, wag lang colorblind. So yun talaga yung ano doon. Kasi pwede namang ano, gumamit ng salamin, no? Yung may grado. Basta hindi lang colorblind. Yung colorblind kasi, ibig sabihin nun, nag-iiba yung tingin mo sa mga kulay. So hindi nila inaalaw yun dito. Okay lang malabo yung mata mo kasi magagawa naman ng paraan yun. So yung colorblind kasi mahirap yun. Baka kasi magkamali ka sa trabaho mo in case man na mapunta ka dito. Next, what if may operation ako, operasyon? So guys, yung mga ano, nagkaroon ng operasyon sa katawan o kung ano man, basta so, ano na, fit to work na kayo. Alam niyo naman yan. Kung halimbawa, 2 years na yung lumipas, isang taon, ganyan. Or meron ng advice yung doktor na pwede na kayong magtrabaho or pwede na kayong mag-apply abroad. Hindi naman magiging problema yan. Kasi ako din naman, meron din akong operasyon bago nag-apply dito. Pero 2 years na, kumbaga magaling na yung operasyon ko kaya hindi na siya naging problema. Basta ang kailangan nyo lang is masiguro nyo sa sarili nyo na fit to work kayo. So ito namang mga susunod is para sa mga nagbabalak mag-aral na ng Korean language, yung desidido na talaga sa pag-apply dito at hindi alam kung paano magsimula sa pag-aaral ng Korean language. So ito yung mga karaniwang tanong, no? So saan nga ba daw magsisimulang mag-aral? Paano nga ba magsisimula? Self-study or dapat bang mag-apply sa mga Korean language center? So ayan guys, depende yan sa sitwasyon nyo or depende yan sa budget nyo, no? Kasi pwede ka namang mag-self-study kung kaya mo. Sa KLC naman, dapat may budget ka kasi merong bayad sa pag-aaral doon, no? Parang tuition fee nga, parang ganun. Nagre-range siya ng 6,000 to 8,000 pesos. Depende yan sa training center. So guys, wala akong may re-recommendang ano sa inyo, no? Training center. Maghanap na lang kayo dyan sa Pilipinas. Marami namang legit dyan. So dalo lang kayo ng orientation nila. Makikita nyo naman kung ano yung mga benefits na makukuha nyo sa kanya, kung anong tulong o assistance yung tatanggap nyo sa kanila para naman hindi kayo manghinayang sa ibabayad nyo sa kanila. Kung ako naman yung tatanungin nyo guys, mas advisable talaga kung, lalo na kung hirap kayong mag-aral mag-isa, mas maganda siguro kung mag-aral na lang kayo sa KLC. Gawa na lang kayo ng paraan kung paano kayo magkakaroon ng pang-enroll nyo doon. Doon kasi may guide talaga nila kayo mabuti, no? At hindi na kayo mag-iisip kung paano kayo mag-start or paano nyo sisimulan yung pag-aaral nyo. So, kung wala pa kayong pangbayad sa pag-aaral, so nandito naman yung YouTube, no? Marami namang kagaya ko na gumagawa ng content kung paano magsimula sa pag-aaral ng Korean. Kagaya ng mga videos ko, siguro napanood nyo na yun. Nagbibigay din ako ng mga free na reviewer. So, ini-encourage ko din kayo na mag-subscribe dito sa channel na ito para kapag gumagawa ko ng mga videos about sa EPS TOPIK exam, magbibigay ako doon ng mga reviewer para sa inyo, para magamit nyo sa pag-aaral nyo. At ito pa, dapat ba na magaling akong mag-Korean? So ito guys, sasabihin ko sa inyo, hindi nyo dapat pinopokus yung sarili nyo sa pagiging fluent in Korean, no? Ang i-focus nyo lang talaga, paano nyo maipapasa yung exam. So, wag nyong stressin yung sarili nyo guys, kasi hindi naman talaga kayo magiging fluent dyan sa Pilipinas. Pwera na lang kung talagang matalino ka, di ba? Talagang sineseryoso mong mabuti yung susunog ka ng kilay. So, focus nyo lang yung sarili nyo sa exam, di ba? Para hindi kayo masyadong mahirapan. Meron naman ako mga binigay na reviewer dyan sa mga videos ko. Hanapin nyo na lang doon. So, hanapin nyo na lang dito, no? Guys, andyan lang yan. So, yun guys, pagka may pagkakataon at kaya naman ng time ko, yung mga tanong nyo is sasagutin ko naman yan sa comment section, no? Magsisikap akong makareply sa inyo para naman at least kahit papaano, hindi masayang yung effort nyo at yung nilaan yung time sa panonood ng mga videos ko, no? Sana nakasubscribe kayo at ini-encourage ko din kayong mag-join sa community natin para doon magkakaroon kayo ng early access sa mga gagawin ko pang videos at doon magbibigay ako ng mga free reviewers. Depende sa pangangailangan nyo. Pwede kayong mag-request at pwede ko kayong gawan ng reviewer about doon. So ayan guys, sana nakatulong ulit tong video na ito at sisikapin ko pang magkaroon ng mga Valuable contents at informative contents na makakatulong sa inyo sa pag-apply nyo dito sa South Korea. So, support nyo lang ako guys at magkita ulit tayo sa mga susunod pang video.